Hinahatid tayo. Tama, hingal yun. Pagod na yan.
Nangunguha po sila ng sambong. Tabi po, tabi po.
Ay, ay, tama yan, Nora, nasa likod ka niyan at baka ako mapagbintangan naman kaya ako nauna na. Woo! Mayor.
Andito na po kami sa hacienda ni ano, ni Baby.
Ayun yung ano niya, oh, yung puso. Pusong kawayan.
Nasaan na? Wala pa rin.
Ayun, oh.
Oo nga, yun nga.
Ah, ito na. Salamat naman. Ba, may papuso-puso pa dito.
Uy, may aso.
Ang kawayan.
Ay, oo. Nakita ko. Yung bagay pinakita ang picture ni ano.
Ang dami pong aso dito.
Oh, yan ang madulas.
Aso.
Ano ni Baby? Oo, yung picture.
Oh. Ito ang madulas.
Ate Bebe! Ha? Anong gagawin pag unang dating? Sinong yayapusin?
Be, may pakagatan.
Sa may puno dyan.
Ay, hayop.
Oo. Ayan, ang daming manok dito, oh.
Maliliit pa nga eh. Panibago kasi yung aking mga ano, nagsisimula ako ulit.
Naku, na ito na.
Namatay ang marami kong manok na ganito kalalaki. Bago pa lang to. Nagsisimula uli. Tapos yun yung aking mga alagang ibon.
Ay, ang dami.
Doon tayo sa kubo. Di ba ang kubo?
O siya, mahal na, mahal na.
Dito ang kubo, oh.
Tapakan ng bigas. Tutukain niya ng manok.
Ay, sus ko naman, nalambing pa, nalambing pa, nalambing pa.
Dami.
Nanay, makasama mo dyan. Ha? Oh. Oh. Ay, may, lumayo siya. Oh, may ibang tao, may ibang tao. Oh. Oh, siya, mahal na, mahal na. Ayan. Ay, sus naman, mahal pa. Liit pa. Kasama ang aking halaman. Len, kasama ang aking ano sa mga... Ay, may palapa sa halaman ko.
Magaganda naman. Magaganda mga paso mo, Bi, ah.
Saan magaganda yan? Ay, mga
Magkano bili mo?
300 lang.
Sadyang may ano na siya.
May?
Saan ka bumili?
Ay, nini.
Nini na.
Oh.
Tingnan mo yung aking
Ayan.
Ha?
Oh.
Hindi lang yan.